Ito na yung dive to namin. Oops, may lapu-lapo. Buntot lang ang kita. Dito ko puntahan sa kabila. Ito, kita ang ulo. Ayun, gitik. Ganda ng buhay na mano. Ito yung lapu-lapo na kung tawagin dito, lana. Sana may kasama pa. Oops, balatan. Wow, malaki. Plus makapal ang laman equals three hundred agad. Thank you Lord at nakabalatan agad na malaki. Maganda ang panimula dito sa pangalawang dive. At ito may lapu-lapo pa sa ilalim ng corals. Ayun, sa pole. Nakatanggal pa. Ito yung isang uri ng lapu-lapo. Ayan, nadoble ka tuloy ng tama. Ito yung isang uri ng lapu-lapo na masarap sabawan at ipaksiw. Ops, balatan uli. Estimatein ko kung mabig na. Maliit pa. Ma one hundred lang ito. Ang dalawang kilong bigas na. Talagbago. Ayun, gitik. May isa pa. Andito sa parting unahan. Nakatago. Ayan, sa pole. Yun lang. Hindi madala dito sa labas. Nadala din. Magkalayo sila. Karamihan magkatabi. Ops! Talagbago pa. Ayan, sa pole. Walang kasama. Mag-isa lang. Langoy uli. May isda dito sa ilalim. Sibungin or suno. Ayun, sa pole. Dito sa Sibungin, ang mas masarap na luto lang dito, sweet and sour. Pag sinasabawan, matabang ang laman. Prito, masarap din. Nasaan na kaya ang kasama nito? Ops, sibungin pa. Nasa ilalim ng corals. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Hindi nakapalag. one eighty hanggang two hundred ang bilihan dito. Pag yung maliwanag ang buwan na two hundred.
Sana sunod-sunod na. Oops, manitis. Hindi gumagalaw. Sapul kang buhangin ka. Ay hamal na yan. Hindi na nga gumagalaw. Hindi pa tinamaan. Nawala na. Ay hamal na kamay ito. Pasmado na naman. Andun, may dalagang bukid. Tumago. Labas na. Andito na sa kabila. Oops, may nag-message. Ayun, gitik. Ay hamal. Baka si Kumari na naman yung nag-message na yun. Huwag ka mag-alala, Kumari, at pag may surahan, bibigyan kita. Langoy uli. Oy, balatan pa. Malaki rin. Plus makapal ang laman equals three hundred again. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Napaganda itong dive to. May balatan na, may mga lapu-lapo pa. Ito, talagbago. Alanganin pa ang pwesto. Ando na, umalis na. Ayan, sapul. Oops, manok. Ay, hamal na, andyan na naman yung hamal na manok. Paisa-isa lang ang talagbago dito. Ito, solid. Yari ka. Ayun, sapul. Kala ko hindi na naman tatamaan. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan, nagitik ka tuloy. Sunod-sunod na naman yan. Ito, may balatan pa. Kaya lang, maliit at manipis ang laman. Ma fifty lang ito. Ang isang kilong bigas na rin, kukunin ko. Sana malaki naman magpakita. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Ganito, mga gandang patama. Sana laging ganito ang tama. Talagbago pa. Ayan, sapol. Walang mga kasama ang talagbago. Laging isa lang. May sumuot na isda dito. Talagbago din. Nasa pinakailalim. Ikasa ko muna itong pana.
Hirap makita. Ayun, gitik. Pag ganitong paisa-isa lang ang talagbago, ibig sabihin, walang mga bagong tabi. Hoy, alatan. Ayan, sapol. Ito yung alatan na nalaki, naabot ng dalawang kilo. Kaya lang hindi na ito malaki at napana ko na. Dalagang bukid, nakatalikod pa. Sapul kang buhangin ka. Ah, wala yan, hindi na naman tinamaan. Maamo na nga, may surahan. Kasauli. Ayun, gitik. Nawala na yung dalagang bukid. Natakot. Buti at may surahan dito sa kabilang bato. May ihawin na ang inakay ko. Pero wag kay kumare ko ito bibigay at nag-message kanina. Ito kumare, may ihawin ka na. Dalagang bukid. Ayan, sapul. Manipis ang pagkatama. Buti at hindi nakakapunit. Langoy uli. Ops, talagbago. Dalawa. Testingin kong dubulin. Baba-baba dyan ng kaunti para makadikit ka dito sa kasama mo. Unting atras pa. Unti na lang. Ayun, sapul. Buti at maamo ang isda dito. May nagsasabi nga pala, maliliit daw ang pinapana ako. Wala man malaking talagbago at danggit. Siguro yung nakita mong malaking talagbago at danggit, sa libro yon. Ito, talagbago pa. Ayan, sapul. Dalawa pala yun. Pag sa personal, walang malaking talagbago. Yung nakita mo siguro ang talagbago at danggit, sa libro mo nakita yon. Kaya malaki sa tingin mo. Dito na. Dito na ako napaisip. Kalapad-lapad ng katawan, sa buntot pareho tinamaan. Masamang pangitain ito. Ano raw ang iniisip ni kumpare? Aba kumpare, nagbibigay lang ako ng surahan kay kumare. Baka masamang iniisip mo, magbawi ka. Walang katotohanan yan. Ay hamal na yan. Nasa laot pati ako. Pero hindi. Nagkataon lang siguro ito. Nasa buntot pareho tinamaan. Normal na siguro ito. Hanap uli. Hoy, ano ito? Malaking shell. Patay na. Nakatikaya. Ano kaya ang nangyari dito? Patay na.
Gumalaw! Buhay pa pala! Akala ko patay na. May kinakain! Uy, may isinuka! Anting na siguro ito! Ito na siguro ang mutya ng dagat! Sige, isuka mo pa at kukunin ko! Ay, salamat. Magkakaroon din ng anting-anting. Sige, isuka mo pa. Kunti na lang. Kunin ko na lang. Ito na siguro ang mutya ng dagat. Ano kaya kung lunukin ko na? Pero wag, baka hindi ako matunawan. Masisaryan ako. Ngayon lang ako nakakita ng malaking shell na mayroong isinuka. Anting na nga siguro ito. Maganda sana kung nagkataon na Biyernes Santo. Iwanan ko na. Kahit ako naghihirap, hindi ako lulunok ng bato. May isda dito sa ilalim ng corals. Dalawang talagbago. Yun lang, kumuldas pa ang pana ako. Butat hindi umalis. Ayan, sapol. Kasauli. Ayan, sapol pa. Kupa pa ang walang nagpakita. Hindi siguro ito tirahan ng kupapa. Langoy uli. Oops, talagbago pa. Ayan, sapol. At ito, meron pa. Dalawa. Testingin kong dubulin. Atras ng kaunti. Unting tabi pa. Tabi na! Umalis na lang. Hindi tinamaan yung isa. Sumilong. Oy, may alatan. Ayan, sapol. Kasauli. Ayun, gitik ang alatan. Maganda at apat na sunod-sunod. Tatlong talagbago, isang alatan. Sana sa unahan marami pa. Para sunod-sunod ng pana. Oops, talagbago uli. Ayan, sapol. Walang kasama. Mag-isa lang. Ito, talagbago pa. Ayan, sapol din.
Walang kasama rin. Hanap uli. Oy, balatan! Wow, malaki! Plus makapal ang laman equals again three hundred. Thank you, Lord. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ah, wala, malaking shell yun. Akala ko patay na.
Shell?
Oo.
Shell na.
Shell yun.
Bujong.
Iba? May ilinuwa. It, itini, itini, itinaob ko. Taga kaya may ilinuwa.
Shell din.
Oh. Oo. Siya na siguro yung mutya ng dagat. Ay, hamol na yan. Kukunin ko sana. Ba't ba't nangyari yung ganun?
Sabi
Magandang anting yun.
eh, namumurok. Nasabi bigla,
Why, why din, why?
Oo.
iniluwa pa.
Baka naggapang, nagkasya siya doon.
Di. Nakatikaya na yung malaking shell.
Pero ano ba, buhay?
Oo. Lulumudin ko nga sana, kaya lang naisip ko, baka hindi ako matunawan.
O ano mo si Tatamaro.
<laughs> Di nga, kung ako magsasabong, kinuha ko yun. Bihirang pangyayari yun.
Shield.
Nung itinaob ko, ilinuwa.
Shield din. Nagkuhan.
Oo.
Shell din.
Oo.
Talaga ang guys.
Anting na sana yun.
Kung niluwag mo,
Lulumudin ko nga sana, naisip ko lang na baka hindi ako matunawan. Kaya binitawan ko.
Buti kong itik ako.
Eh, hawal na yan.
Kung sa itik, iipot lang din yan.
So, ito na. Malakas na ang amihan. Ayan, ang kaka.
Pangalawa na yan.
Kakabutog. Inaarabot na ng lakas. <laughs> Bagyuhan yan. Yan guys, mauwi na rin kami at malakas ng amihan. Ayos pa man yung pangalawang dive.
kan kakulay din niya.
Iba, ibang shell. Sinuka nga nung pagtaob ko. Yun, sinuka niya. Ito na guys, yung huli namin sa dalawang dive kagabi. Ayos na. Sigurado na naman ang pandurdugtong nito. Yung bangka, wala. Nag-deliver ng balatan doon sa kabilang baryo.
Ito na guys yung kita namin sa dalawang dive kagabi. Ito yung sa balatan, dami lista. Dito tayo sa total. five thousand one hundred fifteen sa balatan. Ito yung sa isda, five thousand one hundred twenty. At ito, bili ito sa labas, eight hundred. Plus eight hundred. Sigurado na naman ang pandurudugtong kain eh.